Huwag na natin patagalin ang issue na ito. Alam niyo naman siguro, no, kung gaano kabukal si Thailand girl sa mga L G B T, no, sa karapatan, at syempre sa mga L G B T na mga pilingon, at mas lalo na sa mga L G B T na mga hipokrito. Ang sarap-sarap ng tulog ko, gumising ako na nabasa na naman ako na pinatayo ang crew ng two hours para i-educate, nagitawag siya na sir. Kala niyo ako, hindi ako nag-sugarcoat. Masakit ito ha, pero real talk tayo. Sa lahat ng mga L G B T na gustong tawagin na miss, pero sir ang mga itsura nila, before nyo i-educate ng two hours yung mga tao na nagtawag sa iyo na sir, tanungin mo muna ang sarili mo. Kamiss-miss ba talaga ang mukha mo? Or ang cool gid ka sang nawong? <laughs> Diba? Mag-demand ka ng miss, wala man yan problema. Pero paano yan siya kung sa first glance pa lang, daw barako ka? <laughs> Diba? Ayaw ko talaga mag-sugarcoat, pasensya na ha. Alam niyo, wala man talaga problema sa mga L G B T member, no, na gusto niyo tawagin na miss. Pero ang sa akin lang, okay lang naman sana kung sa first glance mahaba ang buhok mo, sexy-sexy ka, tapos mukha kang babae, syempre tawagin ka talaga na miss or ma'am kasi yun ang pagtingin nila sa'yo. Pero paano ka makademand sang miss or ma'am kung sa first glance pa lang ng waiter, day, barako ka pa kay sa crew, angkol ka pa kay Chito sa Muntina. Magpasalamat ka na lang na sir ang tawag sa'yo, wala kagi, boss, ano man ang order mo, boss? <laughs> Inday, naintindihan ko naman na gusto nating tawagin sa tamang pronoun na gusto natin itawag sa mga sarili natin. Pero hindi naman natin masisi itong mga tao na kahit tawagin tayong miss, sa first glance pala nila sa atin, mukha tayong head ng N P A. <laughs> Sarili ko, gustong gusto ko ba na tawagin ako na miss? Pero wala akong magawa kasi sa first glance pa lang nila sa mukha ko, boss ang tawag nila kay daw head man ko sa Abu Sayyaf. <laughs> Tapos ano gina-expect mo? Ha? Gina-expect mo na lahat ng mga tao sa palibot mo, responsibilidad nila na pag-aralan ang pronoun mo? Yung mag-demand ka ng karapatan na respetuhin ka at i-acknowledge ka ng mga tao sa palibot mo, maiintindihan ko yan dahil karapatan mo yan, deserve mo yan. Pero yung mag-demand ka na iba responsibilidad mo sa mga tao sa palibot mo na pag-aralan nilang L G B T kay L G B T ka, nasaan ang utak mo? Ano ka? Hindi ka pwede na mag-demand na kung gaano kalawak yung alam mo about sa L G B T at sa mga pronoun-pronoun na yan. Lahat ng mga tao sa palibot mo, dapat gano'n din kalawak ang alam nila sa L G B T. Ikaw normal na alam mo lahat kasi L G B T ka. Pero yung mga straight na mga tao sa palibot mo, ano gina-expect mo na may alam sila about sa L G B T? Ano pakialam nila? Ikaw na L G B T, normal na talaga na pag-aralan mo about sa L G B T, everything about L G B T, about sa pronoun-pronoun na yan. Kasi L G B T ka, makarelate ka. Pero wag mo yan i-expect sa mga tao sa palibot mo na hindi L G B T dahil wala silang pakialam. Bilang isang L G B T, masakit man na isipin yan, pero yan ang realidad. Normal na normal sa isang tao talaga na hindi niya pakikialaman at hindi niya pag-aaralan ang mga bagay Na hindi siya makarelate ang mga bagay na wala siya pakialam at walang silbi sa buhay niya. Ikaw bilang isang L G B T, alam mo ba kung ano ang tamang tawag at alam mo ba kung ano ang dapat gagawin kung mag-menstruation ang isang babae? Di ba hindi? Wala kang pakialam na pag-aralan ang mga bagay na yan kasi nga hindi ka makarelate. The same goes sa mga straight na mga tao sa palibot natin. Wala silang pakialam na pag-aralan ng L G B T kasi nga hindi sila L G B T at hindi sila makarelate sa mga bagay-bagay na yan. Masakit man at hindi pabor sa atin ng mga L G B T, pero wala tayong mga gawa. Kasi yan ang realidad. Ayun, kung may mga tao na tinatawag tayo na sir, kahit miss ang gusto natin, pag tinatawag tayo sa maling pronoun na gusto natin itawag sa mga sarili natin, normal at napaka-okay lang talaga na pagsabihan sila. Pero yung pag-aralan mo sila ng two hours! Two hours talaga? Na ano ka? Presidente ka? Nga nagsuna-suna ka wala sa lugar, ha? <laughs> Nagsuna ka? Alam nyo halos sa mga L G B T, no? Akala nyo talaga umiikot ang mundo sa L G B T, no? Unahin pa ng crew na yan na pag-aralan ng L G B T na nag-struggle nga ang crew na yan kung paano siya makakain ng tatlong beses sa isang araw. Tapos, pag-aralan niya pa ang L G B T. Baka nga siguro wala patulo ang crew na yan sa katrabaho. Kasi una iniisip niya may bayaran pa siya sa school, may bibilhin pa siya ng maintenance sa nanay niya, may mga utang pa siya na hinahabol. Tapos yun ang iniisip niyo, pag-aralan niya pa ang L G B T. Ano tingin mo sarili mo, ha? Na gina-expect mo na lahat ng mga tao sa palibot mo alam ang dapat itawag sa'yo? Ha? Ano ka? Ikaw ang nag-iisa sa mundo para pag-aralan? Ikaw ang bukod tangi? Diyos ka? Hindi nga lahat ng mga tao sa buong mundo kilala ko sino si Jesu Cristo. Tapos ikaw gusto mo lahat ng mga kasalamuha mo kilala ka? Alam nila ang itawag sa'yo? Kailan naman sana kung sixteen ang hawak mo, one meter ang buhok mo, babae ang mukha mo, kasi kahit hindi sila mag-effort, alam nila na miss ang itawag sa'yo. Pero Diyos ko, daw endorser ka sa Kape Barako eh. Nagbuhok-buhok ka pa na ganito na daw si Imelda Marcos ka man. <laughs> Kaya paalala sa lahat ng mga L G B T na katulad ko na gustong tawagin na miss, pero ang itsura naton daw mga uncle. Oh, pag tinawag tayo na sir, i-inform lang sila nga lalaki ko itsura pero sir, miss ang gusto ko na itawag sa akin. Gano'n. <laughs> Hindi na pag-aralan mo siya ng two hours. Grabe, assembly meeting ng tawag dyan. <laughs> Ito guys, ha, seryoso ito na usapan ha. One time, may mga kaibigan ako ng mga lalaki na nagtanong sa akin ba kung bakit ko maglakad-lakad ako kung saan saan. Bakit daw hindi usually mga gay or mga L G B T ang kasama ko? Alam niyo ha, ito seryoso na usapan ha. Pasensya na talaga sa mga kapwa ko L G B T ha. Pero alam niyo, ang dami-dami-dami ko mga kaibigan at mga kakilala ng mga L G B T na grabe sila makakorek sa ibang tao about L G B T. Pero pag nakatalikod na mga tao at kami-kami na lang, sila pa talaga ang grabe manlait sa kapwa namin L G B T. Promise. Kaya minsan talaga, lumilihis talaga ako sa kanila kasi grabe ka mga hipokrito. ninety percent sa mga kilala ko talaga, no? Grabe mangurek at mangaral sa ibang tao.
Pero sila pa ang pinakahari, mamaliit sa mga kapwa nila bakla. Tapos halos pa sa mga L G B T, tinatanong nila kung bakit sa tagal na pakikibaka natin, bakit hindi natin makamit itong respeto at pagtanggap sa atin ng mga L G B T. Sas! Alam ko ang sagot dyan, ako pa. <laughs> Alam niyo kung bakit sa tagal-tagal natin nakikibaka, hindi natin ma-achieve-achieve itong respeto at pagtanggap sa atin ng mga L G B T. Kasi nga sa tunay na buhay, ang tunay na problema hindi naman talaga sa ibang tao. Ang tunay na problema sa loob mismo ng flag natin. Dahil ang mga tao na mahilig manlait, mamaliit, at mag-discriminate ng mga L G B T ay kapwa din natin L G B T. Yan ang reality. Ang busy-busy natin ng mga L G B T, mangurek ng ibang tao about sa karapatan natin ng mga L G B T, pero nakalimutan natin ang realidad na ang mga tao naman talaga na dapat i-correct natin, mga kapwa natin L G B T. Ang tanong ko, saan tayo kuha ng kumpiyansa sa sarili natin na mag-demand tayo ng respeto sa ibang tao? Kung tayo nga ng L G B T, hindi natin marespeto ang kapwa natin L G B T. Dami-dami kong kilala ng mga tao na grabe mag-advocate ng L G B T. O, pero pag nakatalikod na ang mga tao, sila pa ang pinakauna mamaliit, mamahiya, at mag-discriminate na kapwa nila L G B T, mga hipokrito. Kaya alam nyo, napakasimple lamang na logic ito sa sitwasyon na ito. Hindi natin kailangan ng achievement para maintindihan ito. Ay, kaya sa kapwa ko L G B T, ito na naman ang tanong ko sa inyo. Paano na naman tayo makademand nito ng respeto at pagtanggap sa atin ng mga L G B T society man? Kung ang mga L G B T nag-away-away sa Facebook, sa TikTok, ngayon nag-trending na naman ang isang L G B T na pinatayo niya ang crew ng two hours dahil nagkamali sa kanya sa pagtawag na sir. <laughs> Kaya alam nyo guys, minsan naisip ko, siguro nga no, pinagkakait talaga ng Diyos na hindi natin ma-achieve-achieve yung mga karapatan na pinaglalaban natin about L G B T community. Kasi imagine nyo ha, nag-struggle pa nga tayo ng mga L G B T sa mga karapatan natin, nag-suffer pa nga tayo sa society, pero may ilang mga gay na talaga na kayang gawin ang mga bagay na ito sa mga tao na nagkamali sa kanila. Kaya minsan naisip ko, how much more no, kung buo na tayo ng mga L G B T, kung may mga karapatan na tayo at ina-acknowledge na tayo, baka nga siguro ang ilang L G B T, hindi na nila patatayuin ang mga tao na nagkamali sa kanila. Baka nga siguro paluluhudin pa nila sa mga munggo. Kaya nga siguro pinagkakait ng Diyos ang mga karapatan na pinaglalaban natin kasi minsan tayo ng mga L G B T, sobra na tayo. Wala na tayo sa lugar. Kaya ang video na ito, hindi na ito para sa nagtrending. Para ito sa lahat ng mga L G B T members na pwede ba, wala namang problema na manguri at mangaral ng ibang tao. Pero sana habang pinapangaralan natin yung ibang tao, huwag natin kalimutan na pangaralan natin ang mga sarili natin. Ha? Okay? Okay. <laughs>